Yo, what's up mga gar? Welcome back again sa ating channel, Kuya Temps Fishyard. For today's video mga gar, ay mag-update tayo sa ating fishyard na kasi may mga inayos tayo. And syempre may mga na-out na tayo. And before that mga gar, gusto ko muna pasalamatan, no, lahat ng mga nagsusupport, no, sa ating channel, no, lalo na yung mga nag-aabang ng ating mga bagong video. Although medyo matagal na tayo mag-upload, no, dati medyo mabilis tayo mag-upload, ngayon medyo ano na, no, per week ganon. Matagal-tagal na tayo pagka nag-update. So salamat, no, sa lahat and shout out sa lahat ng mga nanonood, no, nasusupport sa ating video. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, no, mag-subscribe ka na, tapos hit mo yung notification bell para maging updated ka, no, sa mga susunod pa nating mga video. So ito yung ating Oscar, ayan, looking good sa dito. And masiba pa rin kahit papano. And medyo lumaki-laki siya ng kaunti agad, no, nung nilipat natin siya sa 15 gallons. No, 15 gallons nga lang to eh, maliit pa to para sa kanya. Kasi dapat pag mga ganito, no, monster fish, mas malaki talaga dapat. Minimum talaga dapat dito 20 gallons kung isang piraso yung laman. And dito sa ating flower horn, no, may napapansin ako sa kanya. Medyo yan, no, na pupudpud yung kanyang fins sa ilalim. So i-observe natin yan, kung yan ay magpapatuloy, baka sakit yan, no. Pero maganda yung ating flower horn. Medyo malaki na ulit yung kanyang cook and yung kanyang pattern, yung kulay niya, no, maganda talaga. Ayun. So male daw to and bagay daw to bilhan ng female na same na strain. Pero di ako marunong mag-breed eh. <laughs> Tapos wala akong malaki na ano na tank kasi pag nag-breed ka ng flower horn dapat mga nasa 50 gallons, no, para hindi sila masyadong para pag may space talaga ganun. Kasi 20 gallons lang ito eh. Ayan. Then dito sa ating ABT, yon, pinaghiwalay ko, no, tinanggal ko yung medyo malalaki na and nilipat ko dito yung mga medyo maliliit. Ayan. Kasi napag-iiwanan eh, naaagawan. So nilipat ko dito. Ayan. So dito konti na lang yung laman. Ito yung mga medyo malalaki pero juby pa rin kasi nabili na yung medyo malalaki talaga. Yon, nabili na. So natira ito mga juby na lang talaga. And ayun, ito yung mga maliliit. So try natin to pahabulin, pero pag hindi na makahabol, eh wala na talaga. So hindi pa ako nakapaglinis kasi Lunes ngayon and ngayong umaga maglilinis tayo. So kaso kakapakain lang natin. So i-rest muna natin sila ng ilang minuto, then mag-start tayo maglinis. Ayan. So dito, no, ito yung aking mga natitirang P-dirt. Ayan. P-dirt ito na isang batch bago ko in-out, no, lahat ng mga P-dirt natin. So ayan, kumukulay na yung iba dito. Ayan. And ito yung ating full gold na nabansot. Pero hindi ako sure kung makakahabol pa yan eh. Ayan. Tapos yung YKC natin dito. Ayan. Dami ng malalaki mga YKC natin. Ito ay anak ng ating albino YKC na YKC lang yung lumabas. Mamaya pakita ko yung mga produce ng ating albino YKC. Pero ilang piraso lang din. Tapos dito yung Santa Claus ito. Ayan, oh. Ito yung sinasabi kong YKC mga gar. Ayan. Ito yung produce ng aking YKC. So doon yung nakaraan nakalagay. Nilipat ko dito. Anim to sila. Ginawa kong tatlo-tatlo. Ayan o. Ganda, 'di ba? Ganda ng pattern. Ayan o. Lupit. 'Di ba? Ito yung albino YKC natin na nag-produce talaga siya na albino YKC. Tapos dito rin yung tatlo. Ayan, anim kasi yan. Kaso puro male. Yan. Meron tayong female nito, kaso tatlong piraso lang. Ayan o. Parang plano ko i-continue itong strain na ito. Kaya sineparate ko yung medyo nagagandahan ako. At ang medyo nagagandahan talaga ako sa apat na to. Kasi yung kanilang buntot, no? Ah, sa tatlo pala. Ayun, yung kanilang buntot malapad. Ayun, no? Ganda. Yan. Tapos, nandito yung tatlo din. So, bago pa sila magkagata ng buntot, hiniwalay ko na. At plano ko nga to talaga gagawin kong 1:1. Kaso wala akong mapaglagyan eh. So, ginawa ko, tinatlo ko na lang muna. At least hindi sila masyadong masikip. Hindi tulad dati na anim yung nakalagay sa isang ano lang, sa isang ganto. Dito rin yung tatlo. Then, kasi nilinis ko na to mga gar, kung mapapansin nyo. Ayan, linis na. Nilinis ko na to siya. Yun. Ito lang yung hindi ko nalilinis kasi may laman ito na Dark Knight. Yun, yung Dark Knight natin na dalawang piraso. Tapos dito may nasineparate ako na isang ano, hindi ako sure kung male or female siya eh, pero parang female kasi siya. Yun, pero hindi lang ako sure. Ito, ABT. Tapos tingnan niyo ang lapad ng buntot, grabe. Sa lahat ng mga ABT, no, na nakita ko at naibenta ko na rin, ito yung pinakamalapad na buntot talaga. Isang piraso lang yan. Ayan, no. Kaso wala naman siyang ano extension sa kanyang tiyan. Tapos wala rin siyang itim. So hindi ko alam, baka tomboy ito. <laughs> Ayun. Observe ko to siya, no, kung magiging babae ito, maganda ito. Bibilhan ko siya ng male, no. Pagka naging babae yan, bibilhan ko siya ng male na ABT para may ABT pa rin tayo na breeding. Kasi parang ito yung gusto kong i-continue, ABT at saka albino YKC. The rest is i-ano ko na, ipapaubos ko na yung the rest. Kung hindi man siya maibenta, no, ibigay na lang, ganun.
Yun, no. Ganda kasi ng ano niyang buntot. So kailangan lang tong bilhan ng male para crossbreed. Iko-crossbreed siya para ibang strain na or ibang line naman yung maglabas. Tapos dito yung ating mga Santa Claus din ito na last batch. Masisiba kumain kaya mabilis maging solid yung katawan. Then dito yung ABT natin dito na mga female, ilang peraso na lang din yan dyan kasi kinuha ko din yung mga maliliit. Nilipat ko yung maliliit para makafocus itong medyo malalaki-laki and para maibenta din, ganun. Ang problema nito, no, yung male natin ito mga gar, 3 piraso na lang yung natitira. <laughs> 3 piraso na lang yung male natin. So sa mga maliliit natin, kung may male pa na dadating, yun yung pandagdag. Pero pag wala, ayan na lang talaga yung male natin. Yun, konting-konti mga gar, yan na lang. Yun, tapos dito, no, yung MSSBT natin dito ng mga fry, kinuha na natin ng mga male kahapon. Ayun. And same din dito sa ating RDSS na fry, tinanggal din natin yung male na nakikita natin. And dito natin nilagay mga gar. Ayan. So meron tayong isang RDSS dyan. Ayan, no. At tayong-tayo yung dorsal. Tapos yung apat na MSSBT na bago. Ayun. Dito natin nilagay. Tapos may mga Santa Claus din tayo mga gar, no, na nahuli sa ating mga fry na mga alam nating male ito. Mga Santa Claus ribbon. Ito Santa Claus ribbon ito. 5 piraso. Yan, mapapansin nyo may ribbon. Yan. Santa Claus ribbon, 5 piraso ito. Ayan, juby pa sila. Ayun. Tapos dito, no, Santa Claus na non-ribbon. Ayan, no, juby din. So I think mga 4 na piraso yan nandito. Pero medyo ano pa kasi sila, mailap pa dahil kakalipat lang natin yan kagabi. Pero kumakain naman. Ayun. So nilinis kasi natin to. Lahat kasi ng mga walang laman natin, no, ng mga tank, nilinis natin para bagong ano na naman, bagong cycle na naman yung ilalagay natin. Kasi pagka inuulit-ulit kasi natin, no, yung pinagkuhanan, lalagyan lang natin ulit na most likely nagkakasakit. Kaya nilinis ko, kinuskos ko. Ayun, tapos nilagay ko dyan yung apat. Ito wala pang laman. Hinahanapan ko pa to ng mailalagay. Siguro lagyan natin to ng fry. Ayun. Sayang to eh, lagay na to. And sa ating, ayan no, may mga male na tayo na lumalabas na Tuxedo Koi short body ito eh. Tuxedo Koi short body. Pero konti lang sila. May male na tayong lumalabas na 3 piraso. Ayan. Hindi ako sure kung magandang kakalabasan nito. Ayan oh. Ilang piraso lang, hindi pantay yung pagkaka, ano, yung laki nila, hindi pantay talaga. Yun. Tapos dito same pa rin, no. Meron tayong isang male dito na ribbon din na Santa Claus. Ayan, isang ribbon din yan. Plano kong tanggalin yan mamaya. Isama ko dun sa mga ribbon din ng mga Santa Claus na nakuha ko. Kaso parang malaki na kasi siya kaya nag-iisipan ko pa talaga.
Dito yung ating mga YKC. Ito yung mga YKC natin. Ayan o. Yan. So, alam ko 5 piraso yan dyan sila. Yan, YKC. Anak lang yan ng ating albino YKC. Hindi nag-succeed as YKC. So, yan lang ang kakalabasan niya. Kaya kung mapapansin nyo, medyo may orange siya ng kaunti. Ayan o. Tapos, dito ay Mrs. BT pa rin to. Dito YKC. Tapos yung Blue Panda na, ay Blue Panda. Tapos yung Black Knight natin, ayan. Doing good sila dito. Mabuti wala nang namatay. Ayan o. Pero mapapayat. Hindi ko alam bakit. Malakas naman kumain. Tapos dito yung ating, alam ko P-Dirt ito eh. P-Dirt Koi. Ayan o, may P-Dirt Koi pa tayo eh. Ayan, last batch. Yan, may mga nagpi-P-Dirt Koi na. Ayan o, may cap na yung ulo. Lupit. <laughs> Nandyan lang sila. So meron na ako nakikita ilang piraso na may cap yung ulo. Dito MSSBT pa rin to. MSSBT. Yan. Tapos dito yung ating mga Santa Claus na ito ay anak ng project natin, pero ang kinalabasan ay mga ribbon na Santa Claus and ribbon jeans kasi yung iba wala pa ako nakikita mga ribbon. Dito tayo nakakuha ng mga male, no, na ribbon ng mga Santa Claus. Ayan. Tapos yung full gold pa rin natin dito. Medyo against the light kasi kaya hindi masyadong nakikita. Ayun. So lilinisin natin to mga gar. Unahin muna natin yung syempre yung ating mga beta. Unahin ko muna yan. Kasi nag-stock ako ng tubig para sa kanila. Plano ko kasing palitan talaga ng tubig yan. Pati yung nandun. So pasilip ko din dito mga gar, no, yung bago nating monster fish. <laughs> Pumunta ako ng Cartimar nakaraan mga gar. Bumili ako ng mga gamit na kasi mag-re-re-hose ako, no. Mag-aayos ako ng mga hose ulit kasi binago ko yung setup ko. So yung hose ko ay nagkagulo-gulo. So ayusin ko ulit yan baka bukas siguro. And bumili ako doon ng gamit. And wala na rin kasi akong AquaCare kaya pumunta rin ako doon. Kasi yung malapit dito na pet shop sa amin, nagsara. No, nagsara na siya. So pumunta talaga ako ng Cartimar para bumili. And nakita ko to siya. Si Dotted White. Ayan. Dotted White Catfish daw ang pangalan nito, sabi ng nagbebenta. Pero catfish pa rin siya. Hito. No, hito sa Tagalog. <laughs> Pero maputi siya, oh, ayan. Maliit pa siya, isa pa siyang fry. And ayan, para siyang nakastay lang dyan. Pero once magulo mo, ang gulo-gulo niya din. Talon siya ng talon. Ayun. So nilagyan ko siya ng isang fry na guppy, pero hindi niya nahuhuli. Ayan, oh. Hindi niya nahuhuli. Pero kumakain siya ng feeds, kaya feeds na muna yung pinapakain ko sa kanya. Siguro pagka lumaki-laki to, tapos nag-kick in yung kanilang pagiging predator, ayun, siguro mahuhuli niya na yan. <laughs> Tapos yung ating MSSBT dito, ayan, yung iba namatay, no, mga male natin. So nangyari, no, dito sa ating MSSBT, Ito sana pang out na to eh, na MSSBT. Ayun. Kaso nung nakaraan masukal ito masyado. So nagkanda sira-sira yung mga buntot. Ayan. Ayan. Sira-sira. Yun. Ganun pala yung pangit pagka masukal masyado yung tank, no, lalo na pag mga long fins, no, yung mga nakalagay. Napupunit, no, napupunit. Kaya pagka ano pala, pag long fins pala yung mga isda mo, wag masyadong masukal. Kaya ginawa ko, binawasan ko yung mga halaman-halaman natin. Nung nakaraan kasi napabayaan ko, no, nasukal masyado. Ayun. Nagkanda sira-sira yung buntot. <laughs> Sayang tuloy, hindi na ito maibenta. Ayun. Tapos nandito sana yung mga female niya, oh. Lalaki na yung mga female nito eh, ng mga MSSBT. Andyan sa ilalim, ayan, oh. Yan. Tapos dito yung mga Santa Claus. Ayan, oh. Ayan. Tapos Santa Claus din yan dito. Ito plano kong ilipat ito sa medyo malapad-lapad na lagayan, no, sa palanggana dito. Pangit kasi nakaganyan lang, oh. Ayun. So, dito yung aking mga chops and culls. Ayan, dito ko nilalagay. So, iba nanganganak, iba namamatay. Yung iba pinapakain ko sa aking mga monster fish. Yun, no. Ink. Yun. So, hanggang dito na lang yung video natin mga gar. So, maglilinis muna tayo ngayong umaga hanggang mamayang hapon. Ayun. Hanggang sa muli, ito yung Kuya Temps na nagsasabing, to God be the glory.